哎呀！个。 Kumusta ulit mga katata? Mangiter, lang mga terti lala at para sa re kabaluyan tayo. Yan na apektuan niya bagyo tandala. Kaya may kumalun agaw niya pang tulong. This time lang ti mga katata iupot mila may alikom tayo tulong. Ang donasyon niya nang lala po mamaong um, ya puso niya kabaluyan tayo. Isa nang tayo mga katata. Diyad karakal niya at ulit si katayo. Makalikom tayo almost 100,000. Si babaga tayo lang tinanaynay. Balag Tanong pan ulo pan amintan. Ay balbalag lang tulong tan para sa kabaluyan tayo. Ulit umila mo kami pasinsya sarame amin na idan. Isa mi salamat kami at Sara amin ang itaray di At sa lahat po ng amin kasama na tumulong. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat mga katata. Dahil od si kayo, almost six barangay so tayo at sarayan yan tulong. At Sara lang tiya karakag yung tulong. Nakatoop tayo almost 1,600 piraso. Yay pakiro tayo at saray kabalo tayo. Ulit yung milamot mga katata. May kami ya uh, pasensya. At saray amin na idan. Isa mi salamat kami at amin niya timulong tan ang itaray di da. Salamat at si kayo na Min mga katata. Ingat po tayong lahat. And God bless us all. 啊。<Okay. S 2> okay.